Hello po sa inyong lahat, isang mapagpalang araw o gabi sa inyong lahat. Ang video inyong matutunghayan ay isang patunay na ganito na ang kapulisan at kasundaluhan karahas at kawalang respeto sa ating dating Pangulong Duterte, kung saan ipinakita nila sa ngayon ay mga balasubas na ang kanilang mga pag-uugali, kung ano ang namumuno ganun na ang mga nasasakupan. Ang tanong guys o mga kapatid, may nagawa na ba ang kasalukuyan Pangulo sa ngayon? Asan na ang mga pangako ng Pangulong nakaupo? Ngayon di ba lalong lumala ang problema ng mundo? Subalit nawa pag-pray natin ang dating Pangulong Duterte sa kanyang mga suliranin at kalusugan. Guys, tandaan, may saysay ang ginawa ng dating Pangulong Duterte, gayon din ang ginawa ng ating dakilang Diyos ayon sa Juan Kapitulo labing-lima versikulo trese hanggang labing-lima. Wala nang pag-ibig na hihigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Mga kaibigan ko kayo kung sinusunod ninyo ang aking mga utos. Hindi ko na kayo itinuturing na alipin, dahil hindi alam ng alipin kung ano ang ginagawa ng kanyang amo. Sa halip, itinuturing ko na kayong mga kaibigan, dahil sinasabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking ama. At ito pa ang ginawa ng Diyos. Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais, sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan, na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Guys, tandaan, suporta ang kailangan ng ating dating Pangulong Duterte. Huwag kalimutan ipanalangin po natin siya at ang pamilya niya, nawa malapusan niya lahat ng pagsubok sa kanyang buhay sa muli guys. Ipanalangin din natin ang kapayapaan ng ating bansa at pagpalain nawa tayo ng may likha.
Akin na yung anak ko, akin na yan. Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Akin na. Halika, halika dito na. Halika dito na. Akin na yung anak ko.
Don't, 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 don't took it personal. Hindi nga ninyo masabi kung ano ang krimen ko.
Makukuha na si Presidente.
Kaya nga, pero timplahin mo ang batas. Hindi naman ako kriminal na basta-basta na lang damputin mo na. Bigyan mo respeto pagka-presidente ko.
Yes, sir.
So, hindi.
Huwag na, wala nang, wala nang.
Uwi mo! Hindi nakakatayo na matagal yan. Natutumba.
Maglakad na tayo.
Huwag niyong ipitin! Naka makalakad.
Pigilan mo yan dyan. Ay, ayaw ko magsalita.
Wheelchair, wheelchair, wheelchair. Romy! Dito upo, sir.
Pagkamalas ko naman, galing ako piskal.
Kasama po siya.
Tapos ganito rin ninyo ako.
Kayong mga sundalo, kilala man ninyo ako, anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako maski isang ordinansya lang na ginawa ko. Kayong mga Pilipino, mga sundalo,